Yo, what's up kakamay? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kaka-stop ko lang galing sa biyahe. So alam nyo na, favorite spot natin to na tambayan. Maaga pa naman mga kamay. Pinagpahinga ko muna si, ano, si Gosi mga kamay. Laging flat. So may dala akong bomba pero papalitan ko na yun. Butas na pala yan. Putol na. Putol na yung ano, yung ano niya, hose. Uh, bibili tayo ng, ano, ng portable, yung sa uh, online ba na air ano, compressor bang tawag doon? Basta digital. So yun ang bibili natin mga kamay para sa may lagay natin sa U-Box. At the same time mga kamay, gusto ko lang i-shoutout yung nag-comment na dalawa, si Darwin one two three tsaka si ano, si Pilipinas Cañete. So nagkaroon tayo ng content kasi meron silang binanggit na content creators na dalawa. So yun ang i-discuss natin mga kamay today dito sa vlog natin. So ano, ah uh, sabi ko nga ano, iikot tayo sa mga content creators dito man sa Sorry Family o sa ibang ano uh, community na babanggitin sa comment section na pwede natin ano uh, gawa ng ano ng review and revenue update. So yun mga may disclaimer lang sa mga panood nito, ang ginagawa nating review and revenue update is based sa details sa vlog nila. So naka-public po siya na views. So tinutotal ko lahat ng vlogs. At the same time nagagawa ko ng ano ng ano uh, estimated na R P M uh, based sa ano sa content creators kung talagang boom na boom ang channel, pero hindi naman tayo nagsusuper exceed. Kumbaga meron din akong kahit papaano basis dun sa isang ano site na at least na ano tayo na nasa in between lang dun sa range ng kan kanilang ano uh, revenue. Pero ako mas maganda sa akin kasi iniisa-isa ko yung video, tinototal ko yung views, tapos computation natin sa R P M at uh, yun, kukunin natin estimated revenue nila into dollars tapos i-convert natin sa Philippine peso. So yun, para at least ano, uh, malinaw po sa mga kapanood nito kasi baka lumawak to <laughs> mga kamay kasi hindi lang ano, hindi na dito sa Soarworld Family yung ano natin na ginagawa natin ng review and revenue, revenue update. So yun, dalawa, dalawa lang ito mga kamay. At uh, ayan, ang comment si Ma'am Pilipinas Cañete, uh, Sir Geybin, tsaka si Darwin one two three, yan ang kinoment nila mga kamay. Si Kapanalig, si Louie T V. So yun ang di-discuss natin at uh, feel free to comment down below dun sa mga ma mga panood nito. Sa mga gusto niyo ano, gusto niyo i-discuss natin ang review nila, ang revenue nila mga kamay. So yun, comment lang para at least uh, ma-discuss natin sa next vlog. So two days to go na lang mga kamay. Uh, sarado na yung ano, month ng February. So kailangan pa natin ng ano ng twenty dollars para makagraduate tayo sa uh, grade one. Kasi two <laughs> months mga kamay. Last month nasa fifty plus, ngayon nasa twenty plus. So kailangan na natin ng twenty dollars para makagraduate ng one hundred dollars para masahod natin next month. So anyways mga kamay, Lahat ng details, syempre makapanood niyo dyan sa screen para masundan niyo po yung sinasabi ko. At uh, shoutout sa background natin, pasensya na kayo gawa ng ano, uh, nandito tayo sa, ano, <laughs> sa open uh, area. So public nga mga kamay, nasa dan tayo. So yun, ang palitan ngayon mga kamay, nasa fifty-seven something, fifty-seven point nine zero based sa computation natin. Unahin na natin mga kamay si, ano, si Louie T V, si Kapanalig. So alam niyo na na ano, partners in crime yan ni, ano, ni Japer. So si Kapanalig mga kamay, meron siyang ano, two hundred fifty-nine K na subscribers count. So, nandito ang kodigo natin sa tabi. Nakapag-vlog na po siya this February ng twenty-seven. So kumbaga nag-exceed siya sa daily vlog kasi twenty-eight lang ngayon ng February. Hindi pa tapos yan. At yung total views na nakuha niya doon sa twenty-seven vlogs is five hundred ten thousand seven hundred views. So and counting mga kamay. Based sa ano, kasi kinuha natin ang views nila sa kada vlog. So nagano umakit pa yan mga kamay. Based sa views na nakuha natin kay Kapanalig mga kamay, ang estimated revenue niya doon, which is ang R P M niya is nasa three. So based lang sa assessment na, natin mga kamay, three dollars per one K views. Umabot po siya ng one thousand five hundred thirty-two point ten dollars, which is sa Philippine peso, that's around eighty-eight thousand seven hundred nine. So not bad mga kamay. Ah, sabi ko nga, lagi ko siyang kino-compare kung ano ba, ah, yung itong sinasahod ni Kapanalig based sa normal na empleyado, hindi siya <laughs> normal actually. So nasa level na siya ng ano, ah, siguro kung mga ano na to, pang ah, managerial, senior manager or ah, mataas na level sa isang kumpanya mga amay, yung eighty-eight thousand. At ah, hindi pa tap-, hindi pa tapos yung mga amay ang buwan. At uh, pwede pa itong lumaki mga amay. So yun ang range ng ano ng revenue ni Kapanalig. Based sa vlog lang po mga amay. Hindi pa po kasali dito ang perks, yung mga super chat, super sticker, mga membership. So ano ko ba, kumbaga additional yan. At the same time yung any adjustments, mga tax deductions, hindi pa po kasali dito. So pwede siyang bumaba, pwede siyang tumaas mga amay. So nandun lang tayo sa range ng estimation. Next, syempre ang pinakalas, sinuli natin mga amay kasi ito, si Sir Geybin mga amay ay isa sa pinaka well-known na content creator sa buong Pilipinas mga amay. Maybe sa ano, sa ibang bansa kasi may mga Pilipino O F W mga amay sa ibang bansa na pinapanood si Sir Geybin at uh, talagang sikat na sikat na to mga amay. So kumbaga na siguro nasa pasok to sa top ten, top ten mga amay dito sa ano, sa ano, sa Pilipinas. So si Sir Geybin mga amay, meron siyang six point five M na subscribers count sa sa YouTube mga amay. Grabe ano. Medyo matagal na rin ito mga amay nagbo-vlog. Siguro mga minimum four to five years na nga yata. At nakapag-vlog po siya mga amay ng twenty-five. So nagde-daily vlog po ang Capinpin. Kumbaga Capinpin Brothers or family mga amay. Si Sir Geybin ang leader doon sa ano, sa Capinpin mga amay, twenty-five.
At dun sa twenty-five mga kamay na vlogs, eh ano yun, uh, gumagawa siya na ng long form. So ang long form mga kamay is eight minutes onwards mga kamay. So ang views na nakuha ni Sir Geybin dun sa twenty-five na vlog is around twenty million one hundred fifty-two thousand views mga kamay, which is pag kinonvert natin yan sa estimated revenue which ng R P M natin mga kamay na binis ko, binis ko kay Sir Geybin is nasa four dollars para just to be ano, kumbaga nasa in between lang tayo, four dollars per one K views. Tumataginting mga kamay, ang estimated revenue ni Sir Geybin is around eighty thousand six hundred eight dollars mga kamay. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around four million six hundred sixty-seven thousand two hundred three pesos. So again, disclaimer lang mga kamay, pwedeng bumaba dito ng ano, revenue nila, pwedeng tumaas. So estimation lang po sa atin. At grabe kalaki mga kamay <laughs> yung most likely kinikita ng ano, ng Capinpin family mga kamay. Lalo na si Sir Geybin. Grabe mga kamay, ano, talo pa yung ano eh. <laughs> Isang ano, uh, G M, presidente sa isang kumpanya. Kumbaga hindi yan ano, hindi yan kikitain ng isang ano, uh, presidente ng isang kumpanya mga kamay. Ganyang kalaki mga kamay na siguro kung hindi man siya four million, baka nasa one M lang, two million. So hindi pa rin sasahurin na isang ano, uh, empleyado na mataas ang posisyon sa isang kumpanya mga kamay. Grabe ano, di ba? At uh, alam niyo, nakikita niyo naman, nagre-reflect naman sa ano, sa estado ng pamumuhay nila. Yung Sir Geybin, sina si Kapanalig na talagang ano, uh, kumbaga nakikita niyo yung asset, yung improvement ng asset nila sa ano, sa kanilang ano, sa family. So yun mga kamay. So inulit ko mga kamay sa mga mga panood dito. Comment lang mga kamay, baka may mga ano kayo, may mga vloggers na sinusundan na pwede natin i, ano, i-review and revenue update. So comment lang po sa comment section para may discuss natin next time around pag once na ugos yun. At uh, yun, discuss natin. At uh, laging ano, paalala ni BDOGZZ sa mga kamay ah, na don't skip ads sa lahat ng ano, content creators na pinapanood nyo. Ako man, yung mga ibang content creators, kasi alam nyo na dyan lang po kumikita ang mga ano, mga vloggers. So, paano yung mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.
Na kaya namang masolusyonan. Ako si BDOGZZ Official. What's up sa inyo mga kakamay? Enjoy lang po tayo sa paglalakbay. Shoutout sa mga solid supporters at naniniwala. Salamat sa inyo, si God na ang bahala. Sana